Oh, nami karon sa barko. Dapat dukas ti moy og kuan. Ticket awa day nagkuan day listas pangan. Moy, smile moy.
Hi guys, kauli na jud ko after four months.
Sinik maot na. <laughs> Pag taga bukid kayo ba? O mga taga buk taga bukid. Smile dia taga bukid. Moy, saan magasulti moy? Kapoy lo ka ticket moy?
You know what?
Ako ha, apil ko ha. Namoy oh.
Sige. Guys, you know what? Di na ko katuo na after four months, ano jud ko kauli karon maka makauli na jud ko bye-bye. Di ko katuo, di ko katuo, promise. Ay, napa sila next sa daya, kauban ako. Na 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 na. Na sila duha, sila duha nang mabel. See? Napo si Bado, naguna si Bado dire gikan. Na Bado.
Oh, mag-change ako moy.
Na na na. Okay.
Sige na moy, mawala ko moy.
Guys, pasalamat jud ko nakalukat mo usa ka ticket na economy B and then makibaw na ka maluyam ko dahil sa iyo bali maro na ako kuan karon mo kuan ko sige adto sa miya mangitaon sa nako asa ko dapit mag maghigda sige. Okay, bye.